Hello everyone!
Naku ba ito, bubuuin niyo pa ho.
Look at this! <laughs> Bubuuin. Kung pwede lang rewind na. Ayan, merong bunga ang ating cherry.
Tikman natin.
Wag!
Ay.
<laughs> Hilaw pa eh. Ilagyan ko ng arko para matibay. Hi! Hi! Yung mga alagang makukulit. Tinanggal namin yung mga naiwan na basura kasi nakakatakot baka ahasin. Kaya binungkal namin yan. Parang hanggang dun sa saging. Gagawin ko pa rin dun. Dun, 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 dun. <laughs> Yung sulok. Naayos ko rin yung sulok para maging kapaki-pakinabang. Dapat malinis. Bawat paligid. Bawat sulok-sulok. Kakatapos lang namin ni RR magbungkal. Yan. Bukas ulit.